Nung unang pagsusuka niya po ng dugo, 1 year old pa lang po siya.
Okay.
Tapos, dinala po namin siya sa hospital. Tapos, nung pagdala po namin sa kanya, hindi pa po nalaman yung mismong sakit niya eh. Ang ginawa lang po sa kanya, pina-stable lang po yung kondisyon niya. Tapos paglabas po namin noon ng hospital, di naging okay na po. Mga after a month po, naulit po ulit yung nangyari sa kanya. Sumuka po ulit siya ng dugo.
Okay.
Tapos ayun po, dinala po ulit namin siya sa ospital. Ganun lang po ulit yung ginawa sa kanya. Pina-stable lang po yung kondisyon niya. Tapos, nung naging stable po, lumabas na po ulit kami. Tapos nagpa second opinion po kami sa iba't ibang ospital. Maraming ospital din po kami pinagdalan sa kanya eh.
Sa Cavite yan.
Opo, nakarating din po kami ng Makati Med. Tapos yun po, hanggang nakarating po kami dito sa may PCMC. Nirefer din po kami ng mga doktor doon dito po sa PCMC.
Mhm. Hmm. So kasi yung karamdaman kasi niya, no, cerebral palsy. Siyempre, alam naman ng lahat yun kung ano yung cerebral palsy, di ba?
Opo. Opo.
Yan yung sa ano yan, eh, paglaki ng ano, oo, ulo. Ngayon, yung portal hypertension, ito kasi medyo bihira to sa bata eh. Oo, di ba?
Oo, pero bihira yung portal hypertension.
So kaya nakalagay dito sa request ni tatay, eh, endoscopy at rubber band ligation. So ibig sabihin ito yung rubber band ligation, ito yung ano eh, dun sa Almoranas, di ba? Yung nila-rubber, di ba?
Hindi po.
Yun yun.
Parang sa ugat po siya ilalagay.
So, oh, ilalagay doon, di ba?
Opo. Opo.
So itatali.
Opo.
Parang unti-unti matanggal.
Opo.
Ibig sabihin, Kabante Paolo, yung portal hypertension, para sa kaalaman ng mga nanonood, nakikinig sa atin, isang, of course, hypertension niya, mataas ang presyon.
Mm. Mm. Proseso.
Oo, pero sa isang bata, yan ay rare. Tumataas ang presyon, siguro may problema yung hepatic yan eh, hepatic sa liver.
Mm. Mm.
Tama ba yan, na
Mm.
Opo.
Tatay Daniel, ano? So, yun ang ano niyan, ang problema. So, dahil diyan sa tumataas ang presyon, yun na nga, yung kinukuwento ni
Mm.
Opo.
Daniel na mga simptomas, sumusuka ng dugo, isipin mantakin
Mm. Pati ilong, di ba? Oo, sa ilong.
mo, partner, sa murang edad, eh, mataas ang presyon, eh talagang susuka, no?
<clears throat> Oo. Mm.
So, yun. So, kombinasyon yan. May cerebral palsy si Chase, tapos may portal hypertension.
Oo.
Opo.
So, mabalik.
So yung isa sa paraan eh, no? Para matanggal yung hypertension ng bata.
Opo. Opo. Pero di pa po siya yung permanenteng gamot.
Yung rubber band ligation. Mm.
Ano lang po yun, parang step by step yun po yung unang gagawin para mapatagal lang po yung hindi niya pagsusuka ng dugo, ganun po.
Ano yan? Nung lumabas siya, inborn ni siyempre, cerebral, di ba? Andun na yun.
Nung pagkapanganak niya po kasi, 30 minutes po siyang hindi nahinga eh.
Hmm.
Parang nirevive lang po siya, tas dinala po siya sa malapit na ospital. Tas yun po, parang natubuan siya, ganon. Doon po ata niya nakuha yung portal hypertension.
Hmm. So wala siya dati. So kumbaga, dahil siguro sa pag-revive, ano?
Opo, wala po.
Nagkaroon ng komplikasyon.
Opo, yun po yung isa sa dahilan po. Tapos habang lumalaki po siya, Parang nalabas po yung mga sintomas niya po. Tapos yun po, dinala po namin sa ospital. Dito na po namin nalaman sa PCMC na meron po siyang portal hypertension.
Doon na sa tagal, ha?
Opo, almost 3 years din po.
Kailan lamang ito? 3 years, oo.
Maraming beses po kasi siyang pabalik-balik sa ospital eh.
So ibig sabihin, sa 3 taon na yon, nagtataka sila kung bakit dinudugo yung bata.
Opo.
Sumusuka, ganyan.
Mhm.
So, ibig sabihin, marami siyang sinusuka, dugo.
Opo, halos dalawang baso rin po eh.
Marami yon sa isang bata,
Oo,
Mhm.
ano? Marami yun.
anong ginagawa niyo pag ganun?
Pag ganun po, dinadala po namin agad siya sa ospital.
Hindi na check sa ibang ospital yung kalagayan, tunay na kalagayan.
Marami na pong ospital na nag-check sa kanya eh. Kaso po, minsan po hindi po agad-agad siya naasikaso, ganun.
So, itong PCMC lamang, ang tanging nakadiscover nung kung anong talagang karamdaman ang meron siya.
Opo, sa PCMC po.
Ito lang yun, no?
Opo, last 2024 din po.
Hindi ba kayo natatakot dun? Kasi, di ba, para partner, no? Almost 4 years na si Chase ay sumusuka, ng ganyan, di ba? Hindi ba kayo nag-worry, no?
Natatakot din po. Kaso tinitibayan na lang po namin yung loob namin para po sa kanya kasi siya nga ho nalaban po eh.
Pero bakit naisip niyo na dalhin sa PCMC na?
Yun po, dito po kasi yung nire-recommend halos lahat ng mga napunta naming ospital. Malaking ospital po, tapos kompleto sa gamit.
Eh, sapagkat ano rin yan, Kabanting Paolo, dahil nga siyempre alam natin ang PCMC is a pediatric hospital. So yung ating mga bayaning mga doktor, mga pediatrician, eh talagang diyan sila usually nagpupunta.
Exclusive eh. Oo.